Yan, good morning guys. Another flower of my pumpkin. Yan. Meron na siya dito. At meron pa siya doon. Ito na, tatlo na sila guys. Ayan o. And meron pa siya dito. Ayan, mga yan. So, itong tatlo na to. 1, 2, and 3. Pipitasin ko na yan. At iuulam ko mamaya. <laughs> Iuulam ko ng lunch time. Itotorta ko yan guys. Ayan, may pakinabang na. Malaki na rin ang aking kamatis. Ang aking kamote, kaka-harvest ko lang kahapon. Yun. So, it takes a few weeks. A few weeks, yes, a few weeks again. Ayan. Papakinabangan ko na yung aking mga tanim kahit papano. And so, that's all for today's video, guys. Ayan, ako'y tuwang-tuwa sa aking maliliit na kalabasa na kahit maliliit pa lang sila eh, may mga bulaklak na. Ayan o. Oh, ang aking kamatis. Nako. At ang aking luya. Ayan, ang aking luya, mahaba-haba na siya. O, diba? Ayan. Thank you, thank you for watching, guys. God bless you all. Pag may itinanim, may uulamin. God bless us. Bye-bye.